Hello uli, welcome sa BPTV. At muli ito si Coach Bon na magbigay na naman tayo ng bagong tutorial. Guys, short video lang tayo ngayon para ito sa mga doon sa mga hindi pa alam kung saan hanapin ang kanilang unique Livegood ID at sa doon sa mga downlines nila. Okay? So, bago pa tayo magpatuloy, kung bago ka pa dito sa channel na to, mangyari po lamang ay press ang like and subscribe to support this channel. Okay, tuloy na tayo guys. Saan ba hanapin ang iyong unique Livegood ID at bakit kailangan mo itong malaman? Okay. Dito sa back office natin guys, maraming pagkakataon na dito sa Livegood na kailangan nating malaman ang Livegood ID mo at pati na rin doon sa mga downlines mo. Lalo na kung ang operation mo ay mag-involve ng e-wallet balances. Okay? So, halimbawa, gusto kang mag-transfer ng credit balance mula sa iyong e-wallet account, sa credit wallet account mo, papunta doon sa downlines mo. Kailangan mo ng Livegood ID doon sa downline mo. Okay? At halimbawa din, gusto mong magbayad sa monthly subscription mo at sa monthly subscription ng downlines mo. Okay? Ikaw magbayad para sa kanya. Kailangan mo ang Livegood ID niya. So maya-maya, laging kailangan ang Livegood ID. So saan ba natin makita ang informasyon na to? Dahil mga paka kung hindi mo alam kung saan hanapin. Okay. So ito lang naman ang topic natin ngayon guys. So punta na tayo doon sa back office mo at nandito na nga ako sa back office ko. Okay. Go to the menus. Click these three horizontal bars sa top right side. Okay. Punta ka doon sa kung ang sayo ang kailangan mong malaman, kailangan mong pumunta doon sa My Info. Meaning, lahat ng information patungkol sa iyo ay nandito sa My Info. At nandyan din ang Livegood ID mo. So, punta tayo doon. Ayan. Topmost pa lang, nakalagay diyan, personal info, my details, Livegood ID 3792735. Yan yung Livegood ID ko. At marami pang detalye dyan guys. Meron pang mga phone numbers. Kung halimbawa tawagan mo yung downlines mo, then dito ka punta sa my info. Oh, yeah.
Itong phone number pala sa'yo ito. Hindi ito para sa downline mo. So lahat ng mga information mo ay nandito. So dito ka maghanap ng Livegood ID mo. Mas maganda na itong Livegood ID na to ay ilista mo na lang sa papel sa labas. Kunin mo rito at katulad ngayon, halimbawa ilista ko yan dahil maya-maya meron akong ginagawa sa e-wallet ko. Okay. Isulat ko lang guys ha bago ko mag-ano. Livegood ID number 3792735. Kailan mo kailangang malaman ang Livegood ID mo? Kung bibili ka ng dollars doon sa upline mo or from anybody, kailangan ibigay mo itong Livegood ID mo at saka full name mo para maipasa niya ng maayos sa iyo ang credit balance niya papunta sa e-wallet mo. Okay? So, yan. So, ilista mo to sa labas ang mga Livegood ID mo. Okay. Doon naman sa mga Livegood ID ng mga downlines mo, dahil halimbawa gusto ko magpasa ng dollars doon sa downline mo para gamitin niya pang enroll niya doon sa mga recruit niya, then kailangan mong ipasa sa kanya ang dollars mo. In that case, kailangan mo na naman ng Livegood ID niya. Okay, saan hanapin ang mga Livegood ID, unique Livegood ID ng mga downlines mo or ng mga directs mo? Okay, punta tayo sa menu again. Lahat ng information patungkol doon sa mga direct members mo ay nandito mo, dito mo makikita sinatawag na My Referrals. So punta tayo sa My Referrals. Okay. At mo lang, scroll up mo lang, up, up, up. Dito, lahat ng mga sinign up mo direkta under sa iyo ay nandito. Ito yung mga listahan sa lahat ng mga tao na directs mo. Okay? Ayan. So, yung mga directs ng iba, hindi mo makita dito. Doon mo makita sa My Team. Yung mga direct ng mga direct ng mga downlines mo, hindi mo na makita dito. Itong My Referrals ay listahan lang ng mga member na nakadirect sa'yo. Okay? So, dito may mga pangalan dito. Lahat ng mga ito ay direct members ko. Meaning ako ang sponsors nila. So, may listahan dito at narito ang mga information nila. Okay? So, meron diyang mga phone numbers. Okay? Kung gusto ko silang tawagan, isa-isa. So, kunin ko itong phone numbers na to. Pag-remind sa kanila halimbawa na ano na, paso na yung subscription nila. Kailangan i-remind mo sila.
So, in this case, halimbawa, gusto ko lang magpasa ng dollar papunta sa downline ko. Halimbawa, gusto kong magpasa nitong si GC Villapos, isa sa mga directs ko. So, click ko lang ang pangalan niya at lalabas yung mga information niya. See, nakita mo rito? Contact info ng downline mo, direct. So, nandyan nakasulat ang ID number 389-7511. Okay? So, pati yung mga ano niya, details niya kung kailan siya nagbayad, kailan siya due, upgraded yan, due date na yan, mga ganyan. Okay? So, dito makikita ang mga listahan nila. Okay? So, ayan. So, isulat mo rin ang mga Livegood ID ng mga downlines mo para in case na kailangan mo magpasa ng mga dollars sa punta sa kanila or halimbawa bibili sila ng dollars sa iyo. Ayan, kailangan mo lang ay Livegood ID nila. So, yun lang guys for this video. Yan lang ang gustong malaman natin kung saan hanapin ang mga Livegood ID mo at saka Livegood ID ng mga downlines mo. Okay, so hanggang dito na lang ang video ito guys. Hope nakatulong ito sa inyo at welcome sa Livegood at wish maging successful tayo lahat dito at see you at the top.